Kaganapan sa lock in taping, ang kulit din pala ni Direk Jojo. Malakas ang pang-aasar kapag usapang KimPau. Paano ba naman kasi may kumalat na larawan ng KimPau? Super cute ang kanilang looks, parehas na kulot. Kung nasaan nga si Kimmy, naroon din si Paulo. Nakaabang ito. True nga ang chika, palaging nakabakod si Mister kahit nasa kalagitnaan ng taping din. Ito nga ang ilang komento. Kim is very beautiful lalo na sa personal, kaya nahuhulog si Paulo sa kanya. Super ganda niya at super bait. Yan ang hinahanap ng mga lalaki sa isang babae, lalo na si Paulo. Kaya KimPau is true. Huwag na lang i-compare sa iba. Na kay Kim na ang lahat, may stress reliever. Yung mga nakikita natin na kilig moment sa kanila, natural iyon. Walang halong echos. Na katulad ng ibang love team dyan. Ayon pa sa isang komento, alam niyo naman ang dahilan. Ang daming nagsasabi na retokado daw si Kimmy. Pero ilang beses na niyang pinatunayan. Mali ang iniisip ng ibang tao. Wala namang masama sa pagpapaayos ng mukha. Pero nagsasabi siya ng totoo. Walang pinagawa, ganun lang talaga ang nagiging face ng isang tao kapag pumapayat at nagmamature. Alam din naman ng lahat na nag-workout siya. Workout is life nga. Kaya ang ganda ng pangangatawan. Sa pantanda ng patanda, lalong bumabata. Anong senyorito? Sang-ayon din ba kayo sa new update?